Napakarami na ang biktima nila o pinatay. Mas marami pa ang mamamatay kapag hindi natin pinigilan ang kanilang pang-aapi. Sa pag-aklas na ito, isusugal natin ang ating buhay sa panganib. Ilang araw mula ngayon, sa hapon, ay sisimulan na natin ang pag-aklas laban sa kanila.
Sa taong labing walo siyam na pito ay mauulit muli ang nangyari sa panahon ng mga Espanyol. Ang garotes sa tatlong pare at sigaw ng Pugad Lawin ay mangyayari.
Tingnan niyo ang garote. Ganto maghirap ang magnanakaw at erehe. Berdugo!
Mga kababayan, kailangan na natin wakasan ang ilang daang taong pananakop sa atin ng mga Kastila.
Kayo ang magpapahirap sa bayan na ito!
Mga sumusunod na henerasyon ay bahagi ng ating responsibilidad. Tayong mga nauna, tayo na may lakas, tayo na may kakayahan na lumaban, tayo na makapagbibigay kalayaan sa kanila.
Hindi na tamang ginagawa niyo sa bayan ito!
Tumila kayo!
Patayin mo na ako, Andres! Hulihin ang sinumang may pakana ng pag-aaklas na ito!
Punitin ang sidula!
Ito ang mangyayari sa mga taong malilikot ang kamay. Sa nagawa nilang kasalanan, buhay ang kabayaran. Kaya ang sanhi ng hindi magandang mangyayari!
Hindi mismo kami
Andres Bonifacio, ang supremo ng Katipunan, na handang ialay ang aking buhay para sa bayan ng bansang Pilipinas.
Na ngayon ang unang pagpupulong ng mga pinuno sa Katipunan. Ngunit sa paghahadlang ito ay makakamit natin ang minimithing kapayapaan. Handa akong magbuwis ng buhay para sa ating bayan.
Para sa bayan!
Go!
Marami na nakakaalam ng kilos ng Katipunan, Andres. Kailangan na natin gumawa ng paraan. Mahigpit na nagmamasid ang mga Espanyol.
Go. Kung sa ganon, mas maaari tayong umalis dito upang ang ating mga samahan ay hindi na matutunto nila dito. Sa isa. At ako muli lamang ang tawag ng isang
Lahat ng pinuno ay narito upang mabigyan ng mahalagang desisyon tungkol sa pag-aalsa laban sa Espanyol.
Napupuksa ang ating samahan. Alam na ng mga Espanyol ang ating mga gagawin. Kailangan na natin balak gawin ang pag-aalsang ito.
Ito sa lalong madaling panahon.
Ngunit wala tayong sapat na paghahanda. Ang mga tauhan natin ay mapupuruhan lamang dahil sa gagawin nating pag-aalsa. Hindi natin pwedeng simulan ang kaganapang ito kung wala naman tayong sapat na kagamitan at pagkain para sa samahang lalaban. Kailangan nating isakripisyo. Walang masyadong maagang panahon kung lahat tayo ay magkakaisa. Kailangan ba nating magutom ang ating mga tauhan kung meron na importanteng bagay na kailangan? Yun ang ating sapat na lakas! Hindi sang-ayon sa atin ang mga mayayaman. Ayon kay Rizal, ang mga mayayaman ay hindi kakampi sa Katipunan.
Masyadong maaga pa para sa pag-aalsa, Supremo. Huwag nating madaliin ang laban na ito.
Sandali! Mga anak ng bayan, mga magiting anak ng bayan, dumating na ang panahon na kailangan natin magdesisyon. Alalahanin ninyo ang ating mga kapatid na binalin sa bagong bayan. Ito na ang panahon tayo'y magdesisyon kung ano ang dapat natin gawin. Kung balak tayo doon ngayon tayo'y papatayin ng mga Espanyol. Alam na nila ang ating samahan, ang putok ng kailang pa rin na nakatutok sa ating mga katawan. Kung hindi tayo simulan ngayon ang pag-asa, kailan pa?
Republika ng Pilipinas!
Mabuhay!
Mabuhay ang Republika ng Pilipinas!
Mabuhay!
Mabuhay ang Republika ng Pilipinas! Lahat para sa ating bayan!
Laban! Laban! Laban!
Mga sarili!
Handa!
Ihanda yung mga sarili!
Handa! Yung mga sarili!
Ihanda!
Ihanda! Ihanda yung mga sarili!
Ihanda!
Ihanda!
Manonood.